Maiging lutuin po mamaya sa bahay. Maulan rin laang. Oh. Singkang puno. Uy, Chuchu! Aba, kaulan, huwag na kayo sumunod. Kasisipag din nyo rin, aba. Dali, dali, dali. Tayo may ginagawa. Huwag humara, dali. Ang lakas na ng ulan. Tabi. Tabi muna, tabi. Tabi, dali. Naku, pare-pares ka tayo mababasa. Nay po. Oh. Oh, aba. Dami pa. Ito yung malalaki lang ating aanuhin. Sarap nito sa minatamis, oh. Ya, kumusta na po ang panahon dyan sa inyo? Dito na rin natin hugasan. Balayan po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Napakaulan po ngayon dito sa atin. Oh, yan, no. Maulang araw po. Ngayon po ang gagawin lang natin ay harvest ng pansariling gulay. Panluto. Tayo ay ito dadalhin natin pa bayan. Sariling pang-ulamin laang. Lakas ng ulan eh. Tayo ay bali wala ring pa-order ngayon. Ako po galing biyahe. Eh, kaya ho tayo nang gugulay na laang. Hindi ko pa napapa-order ito mamaya. Oh. Murain pa naman siya. Oh. Tayo po'y pahinga pagkatapos nito. Kabis friend, pahinga muna tayo. Upo. Talaga. Ang lakas naman ay. Para pong may bagyo. Low pressure ata. Papahinga din po. Oh. Talaga naman nung taganda ng panahon po, ikadami na natin rin nagawa. Talong. Ah, kapal pa man din ang bunga. Oh.
Tayo ay nakatanim na rin ng repolyo yan. Oh. Hindi ko na lang ho na i-vlog. Hindi pa rin po tapos. Upo. Diyan pa po yung ibang repolyo natin na gagawain. Ah, kapal pati sili oh. Ilang days lang po na hindi tayo naka pagpa-order. Ang dami agad. Maulang episode. Maulan na episode po ari. Sama-samahin natin dito. Aba. Yan ang kapal ng sili oh. Ano pa? Sa sigang tayo. Siling panigang po, kukuha tayo ng ilan. Bawi na lang ho tayo ng trabaho ay pagkaano, maganda na uli ang panahon. Naghinugan na rin ang panigang. Basta po lahat-lahat ng gulay, harvest tayo. Pang sarili po ba rin sa bahay, pang konsumo. Dadami-damihan ko na. Tataba na rin. Pag po minsan ako nasa biyahe, hindi ko na rin ho maano yung ating halaman. Pinupuntahan ko na lang po yung ating mga alaga para magpakain. Kapal na pa man din ang bunga. Sigang. Ito.
Mahirap pong magkikilos pagka maulan. Oh. Kaya sabi ko, i-aano ko na lang aring vlog na rin po natin. Kumbaga basta vlog lang po. Sari-saring gulay ang harvest natin. Lumlum ang ating ano eh. Kamote, katubig na ho. Oh. Kumusta na kaya? Laki ng tubig. Tumatagas ka. Ang laki na nga ng tubig. Oh. Tumatagas talaga siya. Nagbilin yung anak ko po ng ano, kamote daw. Masarap ang kamote. Kukuha rin tayo. Ilang piraso. Ang puno. Maiging lutuin po mamaya sa bahay. Maulan rin laang. Oh. Singkang puno. Uy, Chuchu! Aba, kaulan, huwag na kayo sumunod. Kasisipag din nyo rin, aba. Dali, dali, dali. Tayo may ginagawa. Huwag humara, dali. Ang lakas ng ulan. Tabi. Tabi muna, tabi. Tabi, dali. Naku, pare-pares ka tayo mababasa. Nay po. Oh. Oh, aba. Dami pa. Ito yung malalaki lang ating aanuhin. Sarap nito sa minatamis, oh. Ya, kumusta na po ang panahon dyan sa inyo? Dito na rin natin hugasan. Binibilang ko po yung araw, parang 5 days na atang maulan. Bagay aabot pa ng mga 10 days po. Talaga mapipilitan na natin hukayin yan.
Oh. Sampunuan pa. Yun, oh. Ah. Lalaki aba. Sweet potato chuchu. Hay, si kanlong na kayo. Ah. Lalaki pa oh. Apat ng apat ang laman eh. Meron pa po mga tira. Ah, isa to. Nalaglag na naman. Ang laki po ng tubig oh. Pwede na talaga siyang kain. Oh. Quality. Chu! Psst. Hirap pong gumalaw. Pagka ganitong pagkalakas ng ulan. Masarap ay nakaprente tayo sa bahay. Tapos ay kakain ng kamote o na prito. Talaga. Ulan. Tapos yung ating giant patola. Laki ho. Aba. <laughs> Ay talagang laki. Giant patola. Laki. Hindi pa po magulang oh. Kaya po bagay marunong tumingin oh. Yan oh. Nalubog pa po ang ating diriri.
Tapos, okra. Pangsigang. Sarap ngayon tag-ulan ay may sabaw. May sabaw-sabaw. Chuchu, uwi na, aba. Pambihira kang aso ka. Uwi! Nakikipagsapalaran ka ay. Tapos, papaya. Iaano ko ho ito sa bahay. Ihahanda lang. Minsan, pag may sumulit, papasulitan na natin. Oh. Ang dami. Bali, ganito po ang ating outfit ngayon. Oh. Ang ulan po. Naka ilang suklo tayo ng damit. Babasa eh. At saka aring kapote na bandilan. Yun ang ating coat. Nandun para sa area number 3. Hindi ko pa nakuha talaga. Layo. Ayun po. Ay, talaga po naman lumlumay. Oh. Basta po napakahirap maggalaw-galaw pagka yung maulan. Oh. Unang-una, camera, sarili natin, lahat. Lahat ng pagkakataon po ay mahirap. Yun, salamat po sa inyong pagsama. Bali dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Yun po naman lahat ng alaga natin. Safe na, itik, baboy, pusa, aso. Okay na ho, napakain na ho natin. Ingat po palagi, happy lang. Bye.